Alam mo ba na may tatlong zodiac sign ang magniningning at magboblossom, magiging mas maganda ang career after ng solar eclipse April eight, twenty twenty-four? Alamin natin kung ano ang mga ito. Number one ay ang sign of Leo. So mga Leo, alam mo ba na ikaw ay natural na charismatic? So, ngayon, after ng eclipse twenty twenty-four, mas maipapamalas mo kung ano man yung mga kagalingan na ito, no? Yung, um, yung pagiging charming mo sa tao, and also may mga ambisyon ka na maaari mong makuha or ma-achieve after ng total solar eclipse. Ayan, this could lead into, um, success and, uh, mga bagong, um, usaping professional. Ayan, if you are thinking na magkaroon ng mga bagong, uh, chances for you, napaka, uh, napaka-swerte nitong so total eclipse na ito, no, para sa'yo. And maaaring ikaw ay mapunta sa spotlight. Maraming makakapansin sa'yo, makakita sa'yo. Ayan, ma- maaaring ikaw ay manalo ng something. So kung ikaw ay may mga case, et cetera na, um, regarding law or something, maaari kang manalo dyan. And a lot of accomplishment basically. Ang iba pa nga sa mga Leo, ano, maaaring makaranas ng, um, uh, promotion sa trabaho at saka job na advancement or yun nga, promotion, and, uh, kasi maipapamalas mo talaga yung galing mo, yung mga abilidad mo, and marami ang makakapansin sa iyo, no? Yung boss mo, yan, mapapansin ka nila. So ilabas mo lang na ilabas yung mga kagalingan na yan. And maa-attract mo talaga yung, um, mga bagay na mas makakatulong sa iyo to earn money. There's a lot of possibilities and, um, cash abundance, no? Dahil sa kung paano ka trumabaho. So yan, ilabas mo yan dahil nakikita natin na marami kang makukuhaan ng atensyon or marami ang makakapansin sa'yo, no? And a lot of good news ang maaaring ma-receive mo ngayong April twenty twenty-four na maaaring makapagpa-shock sa'yo, pero this is something romantically and or financially. Ayan, some of you, high chance din ng pagta-travel and high chance din ng paglilipat kasi nakikita natin yung pagbabago ng scenery or yung usual mong laging nakikita. Ayan, yung iba sa inyo pwedeng, um, if you do have a business, so pwedeng pag-rearrange ng inyong, um, business or ng inyong, uh, career. So, yung iba kahit sa table mo, no, makakatulong sa'yo yung pag-re-rearrange or pag-organize, pag- pag-aayos, no? And, um, yun, nakakita tayo ng happy, uh, happy changes for you, Leo. Okay, number two naman ay ang Capricorn. So mga Capricorn, alam mo ba na ikaw ay, uh, magaling pagdating sa usaping work? Pag work lang din naman, marunong ka, alam mo yun, marunong ka makisama sa katrabaho mo. Yan, napakaganda ng pakikisalamuha mo sa mga customers, sa clients, et cetera. So ito, nakakita tayo ng major breakthrough para sa'yo. Ayan, lalo na sa iyong professional life. And, uh, Capricorn, nakakita tayo na itong total solar eclipse na, magaga-, na magaganap ngayong April eight ay magreresulta ng more success and recognition para sa'yo. And also, development na rin pagdating sa iyong professional Na usapin, ano, sa iyong work. And kung ano man yung mga nakaharang, mga nakabalakid para sa success mo, mawawala na ito mga ito, no? Yung mga naglilimit, no, para ma-achieve mo yung mga bagay na yon, ayan, mawawala na ito, yung mga sagabal, kumbaga. And salamat na magpasalamat ka sa energy ng total eclipse na ibinibigay sa iyo, yan. And also, for some of you, mas madedevelop yung iyong pagiging, uh, yung iyong strategic planning and discipline, yan. Discipline regarding sa attitude mo, ayan. And uh, mas nagiging maganda yung money management, no? So, dahil dyan, na may development ka sa attitude at uh, sa pagpaplano mo sa money, sa pagmamanage mo ng pera, yan, mas na-attract mo yung swerte, yung prosperity, yung abundance para sa'yo. And may mga bagong um, chances or mga bagong maaaring pagkakitaan, investment for you in the future after ng eclipse. At ang huli ay ang Scorpio. Ayan, ang pang number three natin, no? Scorpio. Alam mo ba, Scorpio, ikaw talaga ay natural na resourceful na tao, no? And also, ikaw din ay um, highly motivated. So, dahil sa kaugalian mo na yon, yung mga tao, hindi sila mag-hesitate na lumapit sa'yo. Kasi alam nila na magaling ka eh. Yun, nagiging favorable dahil marami ang nakakapansin or nakaka-notice na, o pag kailangan ko or uh, kung may pagkakatiwalaan ako, si Scorpio yon. Ayan. So, dahil doon, meron din mga changes sa'yo, especially financially, professionally. Ayan. Pag, uh, during no? During total eclipse, gamitin mo yung total eclipse na iyon para hatakin yung mga swerte na yan. Kung ano man yung mga difficulties na nararamdaman mo or nararanasan mo ngayon, maaaring unti-unti mo nang uh, malagpasan. Ito, nakakita tayo ng um, success sa'yo. Yan, lalo na sa iyong career, nagkakaroon ng major breakthrough. Ayan, kasi nga may mga nakakapansin sa'yo. So your boss, pwede mapansin nila yung um, galing mo, yung ginagawa mo, kung paano mo ilabas yung iyong strategy. Ayan, regarding lalo na sa mga challenging na situation. Ayan, kaya nga napapansin ka ng iyong boss. Alam mo yun, nakukuha mo yung respeto ng tao sa'yo dahil sa angking galing mo. Ngayon, na-attract mo yung mga opportunities at saka may mga agreements or mga kasunduan or contracts, ayan, na lumalapit sa'yo. And um, actually, there's also investment na maaaring hindi man siya agad-agad magbigay sa'yo or mag-boom agad, but, but in the future, makakatulong. So some of you, if you're thinking of, uh, you know, mag invest ako, of course, take note, no? Um, you have to read it carefully kung ano man yung mga nakalagay doon sa contract bago ka mag-sign, especially there's Mercury retrograde. And um, yeah, you are really attracting a lot of support, prosperity, and abundance. So yung solar eclipse is very beneficial sa'yo. Okay? You will definitely shine. Thank you for watching, guys. I love you all. Bye-bye.